Ito na, magsisimula na. Oh, naliligo po. <laughs> Ay, baka nagkasalubong, wala na. Oh. Daan na tayo. Bahay na talaga eh. <laughs> Welcome to Ticulio Cardona. Sir, makakatawid ba na dito tas Navotas?
Oo.
Pabangka na yun. Ah, saan nag-aabang yun? Doon pa?
Oh. Di ba makasagot ka? Ba't pala may buko niya? Holiday pala ngayon eh.
Holiday nga.
Ay, sabay.
<laughs>
Dalawa tayo.
Isa naman, para iba naman ang lalabas sa video ko. Sila. Para susunod, kami naman dalawa ng jowa ko. Sama mo na yung jowa mo. Pupuntahin dito pagka napanood to, tinan mo. Oh, ginagawa. Dito ang daan sa taas ano.
Wala, pumapasok. Pumapasok na.
Hindi, pagka walang pasok, kung gusto mo. Kaya punta lang muna natin to.
Ay,
Hindi na lang pwede. Hindi ko sakay mo ano motor na yan. <laughs> Wala, hanggang dito lang ang motor.
wala na forever ko.
Dito na agad yun, sa Pipindan, yan ang dulo.
Ha?
Ayan, ipipindan dyan. Yan lang yun, naribo.
Nandun lang yun na kuya. Dati ko lang tayo. Dati ko.
Ah, kabilang isla na ba yun? Di pati.
Abo, nagkabilang sila na yun.
Navotas na ba ang sunod na Pipindan?
Hindi, may tikulyo pa.
Ah, may Ticulio pa. Oh, naliligo po. <laughs>
Kaya nakakapag eh. Pwede pa yung daan dyan, kuya.
Eh. Oo nga.
Kuya, pagka kunyari, nag-share ka pa ng video, baka ano rin yung video mo, gano'n.
Ah.
Kaya nag-share ka.
Maano?
Magkakaroon ng mga ano. Ayan.
Ano lang yun? Tutulong lang yun.
Pagka sineran.
Ah, matulong lang. Magkakaroon lang ng viewers.
Nandun.
Di tulad dati yan, ganito lang dati eh. O yung ano, yung mga batuan eh.
Oh, tignan lang.
Hanggang dito lang dati yan eh. Pero ngayon meron na rin dun na. 150 lang yung gulong niya, kuya. 150 lang. Itong gulong sa ulian.
Oh, hindi.
<laughs> Oo.
Ay, nakabalik na ako na ano.
Oo. Ito na, magsisimula na. Ang aking. Ah. Ah. Taas mo lang. Yan. Ito yung kalsada.
Ganda na ako yung dahil.
<laughs> Okay lang yun.
Sana sa vlog mong kayo, dami mong video mo nakakaganda.
Baka doon pa yun. <laughs>
Nasa dyan.
Pag yan. Okay lang yan. Papalitan din naman yun ng gulong. Sulitin na natin ang gulong.
Sapat na lang yun.
Order na to. May order na tong gulong. Ay, magka nagkasalubong wala ano. Oh. Wala na yata dito eh. Daan na tayo. Bahay na talaga eh. <laughs> Ay, ito na nga maganda kuya. Ay, sige pa. Isla Loop. Pero magandang vlog talaga. Isla Loop.
Yan talaga, kuya.
Sabi sa iyo, meron. Ayun, magandang daan. Sige, video mo kuya. Ayun. Ah. Okay. Yeah. Ah, yeah. Pwede kaya tayo tumaas dyan? Taas pa tayo.
Muna tayo, baba muna tayo.
Akyat tayo, ano? Sayang eh. Ay, pwede pala dun eh, kuya. Doon tayo lagay motor eh.
Mga lang dyan tayo.
Akyat tayo.
Grabe. <laughs>
Suso mo.
Ay, yung papupunta natin.
Ha?
Yung papupunta natin.
Ewan ko, puro kami tindahan doon. Kaya tayo tayo ng bangka.
Ibang lugar na to, kuya. Ay, na may court.
Ang galing mo doon.
Ito bang court na pipindan?
Meron pa ito sa taas.
Huh. Layo din nun eh.
Kahit ang kaya takbo, takbo.
Barangay Pipindan. Sayang, di ako nakapagdala ng sticker. Putang ha?
Taas dito kuya.
Meron nga. Taas ba tayo? Magbalik na lang.
Hapon pa rin kayo.
Wala dala akong sticker, iisa. Ha?
Ano, bilyar. Nakakuha ng bilyar yun.
Ah, kanila yan. Maganda kasi pagka madami motor, ano eh. Ay kuya, pagka magbablog yan eh.
Wala na, dito kuya.
Dito na ba? Alin ba ito? Papunta saan to?
Kuya.
Ticulio na to.
Ay, kapag kita ko nila taas.
Dito. Oo nga, meron pa ano. Malawak rin ano eh. Parang mas malaki pa nga sa Itan eh. Ano eh? Parang mas malawak pa sa Itan. Yung kumbaga yung haba.
Na,
Oo, ay, napipindan pa rin eh. Kumbaga yung haba. Ito na ang dulo nun.
ano ba yun?
Ay, yung sasakyan natin ng ano. Ito na dito ano eh. Wala na dun, dulo na dun eh. Ito. Welcome to Ticulio Cardona.
Tahimik dito. So, masarap na adventure, putik. Ang ganito kaliliit na kalsada, ano? <laughs> Naipa-landscape ko pa naman yung camera ko ngayon, no? Kuya, nakahiga. Kaya nakatayo yan. Minsan kasi kumukuha din ako dito ng video pag nag-e-edit eh, kaya ito ngayon wala. Ibang post ko na lang to. Lahat to sama-sama. Yung video dito. Kaso pagka kumukuha ko dito ng video, napakatagal kuya. Bantagal ipasok sa CapCut. Parang ano, parang magkaaway sila ni CapCut ang puta, napakatagal. Isang video lang, yung isang pindot na video. Napakatagal na buhay ilang minuto bo. Tanghali po. Si Colby. Ayun, ganda. Ay no, may court kuya. Anong court kaya yan?
Kami naglalaro kuya eh.
Ha?
Nadaya ng mga yero.
Ah, alin ba yung Ticulio?
Ano na yun? Botas.
Ah, Navotas na yan. Eh, ito na pala napunta natin kuya.
Punta pa lang.
Ay, tatawid tayo doon.
Wala kang tatalo, tatawid tayo pagka. Hindi ko na lang kuya.
Kaso, may dumadaan kaya dito.
Nadaya ako dyan. Kaya pa naman ito, dapat sa labas ka, may ikot ka.
Ha? Ah, yung ano, yung kayo, ano, kayo nawiwit.
Oo, hindi naman tayo yun, oh.
Kayo ni nawiwit. Akala ko yung liga. Yung liga yun na di ba?
Hindi ka nga yun.
Ay, naku, yung may bangka. Okay, matatawid tayo nun. Na lang tayo. Sir, makakatawid ba na dito tas Navotas?
Oo.
Pabangka na yun. Ah, saan nag-aabang yun? Doon pa?
Oo, kuya.
Wala, tapos ka na ba? Ito, magkapagya na to.
Hindi, pupuntahan pa namin doon.
Magkano isa, kuya?
Sige, sige, sige. Kaya puntahan muna natin to.
Wala, yun.
Mahal din pala ni kuya pagka madami kayo. Ano?
Hindi, ay, mura na yun, kuya.
Hindi, pagka madami kayo, kumbaga madami kayong motor.
Oo.
Dapat malaki talagang bangkaan eh.
Tawaran yun.
Ay no, eh ito kuya, pagka marami kayong ano, motoran, eh, ganyan kayo sasakayan eh. Kaya ganun. Oh, puta eh. Kuya, tandaan.
Wala na yan.
Dulo na to.
Dulo na ba to? Meron pa yata. Ay no, dun oh. Uy ah. Ay, sabay binababaan nila.
Makamura ron.
Ay no, parang mas mura sa ganun eh.
Ay.
Oo.
Makamura ron.
Ay no, dun oh. May binababaan. Tara. Dito ang daan nun.
Makamura ron sa bangkang ganun eh. Mga bilaan, ano kasi malaki ano.
Malaki nga ay no. Oo. Tara. Iskinita. Ito ng manok. Ay no. SK Purok Poblacion. Taga dito pala ako.
Oh, yun, iwan talaga sa ron. Sa malaki eh. Malaki yun eh.
Oo. Ganun talaga mga mura kasi di ba ganun yung sinasakyan sa ano? Sa bayan. Mga ganun. Pero kung wala tayo choice, eh, dito tayo. Para makatawid tayo.
Di ba dam kami, <laughs> akala ko nagtatampo tayo.
Bakit?
Di ba dam?
Ito na yun eh. Dulo na yata ito eh. Sir, dulo na ba to? Meron pa. May sakayan doon.
Ito sa akin.
Ah, ito pala eh. At makakatawid ba yun doon sa Navotas? Dito ang tawid doon sa Navotas. Ayun pala kuya. Oo.
Kasi di ba, sasakay motor, baka maliliit na nagtatawid dito.
Oo, bang maliliit.
Yung motor mo, iiwan mo dyan, baka mo lang.
Kaya bigyan mo. Ah, di nasasakay nung malaking ano, malaking bangka yung ganito.
Ay, malaki pa ka kasi. Ito, baka meron din. Wala ba kami malaki pa kaya?
Park mo na lang.
Hindi,
Hindi mo, gagalaw mo.
ano.
Eh, parada mo dyan sa ano. Magagalang araw nila.
Hindi, baka sa botas daw.
Gagala raw sila sa Navotas.
Papakita natin ang ano ng isla kuya. Eh. Kaway ka muna dito.
Bablog ka ba, bablog?
Oo, kaya. Kaway ka muna sa camera.
Eh, dole, kahit sa dole yun.
Magandang tanghali po. Magandang tanghali po. Ayo.